Isang rider at dalawang pasahero ng U V, kabilang ang isang bata, patay matapos araruhin ng isang bus ang ilang sasakyan sa Quezon City. Si Bel Custodio sa detalye.
Alas nuwebe ng gabi nang dumaan ang humaharurot na ordinary bus na may sakay na dalawampu't limang pasahero. Sa bilis ng takbo nito, inararo ng bus ang pitong sasakyan.
Nagulat kami, biglang nandito na, naka, inabol talaga kami. Tinuro niya tong U V at saka yung taxi.
Yung bus po, nabangga po muna niya yung mga motor. Tapos sa, saka po sa amin siya tumama.
Pumailalim sa bus ang tatlo sa limang motorsiklo. Nakaligtas pa ang dalawang driver ng motor, pero ang isa pang driver, dead on the spot. Kasama kasi siya sa pumailalim at kumalso sa killer bus. Pahirapan ang inilabas ang bangkay matapos maipit sa motor. Napuruhan ang ulo ng rider kahit pa nakahelmet ito. Patay din ang dalawa sa sampung sugatang pasahero ng U V. Naisugod pa sa ospital ang batang babae at isang ginang na sakay ng U V. Sinubukan pa silang i-revive, ngunit binawian din ang buhay.
Sabi po nung isang bata sa likod na lalaki na tulungan daw po yung mama niya na mailabas doon sa sasakyan. Na yun nga po, binubuksan ko po kasi yung pintuan para makalabas po yung nasa gitna. Eh yung likod po kasi, hindi mabuksan yung pintuan dahil po yuping-yupi na yung side sa kanan po.
Base sa inisyal na datos, labing pito ang sugatan sa banggaan. Ayon sa driver, pumalya ang kanyang preno dahil sa umusling bakal na humarang sa kanyang brake.
May, may break pa naman po nung ano, nandiyan kami sa North Fairview eh. Tapos? Nung papunta na kami dito, umusli po yung bakal dun sa... Naka-stop po yung stoplight na. Pa-brake na po ako. Ayun po, pag-brake ko po, hindi na po kumagat yung preno.
Nang dahil sa aksidente, nagkabuhol-buhol ang trapiko sa North Fairview, Quezon City pagdating ng ten P M. Humupa rin naman ang traffic pagkatapos ng mahigit dalawang oras.
Ako po ay humihingi po ng paumanhin at saka hindi ko po sinasadya yung ano, aksidente po yung nangyari.
Kakasuhan ng bus driver ng reckless imprudence resulting to multiple physical injuries, damage to properties, and multiple homicide. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.